Hello. Rocky. Kamusta mga goods natin galing Europa? I'm still on the way, Papa. Update kita when I get there. Good. At dahil naandiyan ka na rin sa Maynila, subukan mo na rin kung matutuntun mo si Totoy pa to. I'm on it. Magbigay ka ng pabuya kung sino man ang makakapagturo sa kanya sa atin. Padulas, kumbaga. Kailangan nating maunahan ng mga pere sa kanya. Copy po. Gagamitin ko ang network natin to find him easier. Magaling. Kailangang makuha natin ang totoy baton na yan para masingil ko na siya sa ginawa niya sa akin. Sige na. Balita mo na lang ako. Consider it done. pero Rod, salamat sa pakikipagkita sa akin, ha? Patagal ko na rin kayo gustong bisitahin ni Aling Alira. Simula pa nung nalaman ko yung mangyari sa Kuya Jasper mo. No? Pero wala na pala kayo sa Kuok Paraiso. Then, nakikiramay ako. Okay. Sa totoo lang, yan nga mismo yung dahilan kung bakit ako sa sa'yo ngayon, kuya. Gusto ko sanang buksan ulit yung kaso sa pagkawala ni kuya. Ayaw mo bang mabigyan ng hostisya yung pagkawala ng dati mong partner sa trabaho? Di ba katulad ni kuya, gusto mo rin namang pabagsakin ng sindikato sa Pilipinas? Siyempre naman. Pero Em, hindi na ngayon. Mahirap na ngayon. Ano ibig mo sabihin, Pero? Kapag pinilit kong bukusan ang nangyari sa kuya mo, at pati na rin ang lahat ng nalalaman niya tungkol sa mga Perez Castillo, baka hindi lang ako ang sumulit sa hukay. Pati na rin ang asawa ko. sa insya ka na, eh. Carlo J. Caparaz Totoy Pato weeknight 7:15 p.m. Pagkatapos ng ang ng Section E sa Prime Time Primera.